Maligayang pagdating sa Sumpa ni Maria, ang iyong tahanan ng mga kwentong madilim, mahiwaga at nakakakilabot. Isang babaeng tahimik ang anyo, ngunit sigaw ang kanyang sumpa. Huwag kang lilingon kung ayaw mong siya'y sumunod. Sa pusod ng kabundukan ng Biringan, may isang baryong bihirang marating ng sibilisasyon. Isang lugar na parang naipit sa panahon, kung saan ang mga alingawngaw ng kahapon ay nananatiling buhay. Sa baryong ito unang nasilayan si Maria, isang napakagandang dalaga. Maputlang kutis, mahabang buhok, na itim na parang gabi, at mga matang tila may lihim na hindi mo kayang salubungin. Ngunit higit sa lahat, isang kakaibang bagay ang napansin ng mga tao. Wala siyang anino. Hindi nagsasalita si Maria. Dumating siyang mag-isa, wala ni isang gamit, at tumira sa lumang bahay sa dulo ng kakahuyan. Ang mga matatanday nagbigay ng babala, ngunit ang mga kalalakihan na humaling agad sa kanyang ganda. Isa-isa, nilapitan nila si Maria. Isa-isa rin silang nawala. Ang una si Tomas, ang batang magbubukid. Pinanood siyang pumasok sa bahay ni Maria isang gabi at hindi na siya muling nakita. Sumunod si Elias, ang mangingisda. At ang huli si Kaloy, ang pinakabatang anak ng punong barangay. Lahat sila'y naglaho na parang bula.
Dahil sa sunod-sunod na pagkawala, nagtawag ng matanda't albularyo si Aling Marta. Ayon sa kanya, si Maria ay hindi tao. Isa siyang aninong nawawala. Isang nilalang na isinumpa. Hindi makatawid sa kabilang buhay hangga't hindi niya natutuklasan ang tunay niyang pagkatao. Sa kalaliman ng gabi, may nagsabing naririnig nilang umiiyak si Maria sa loob ng kanyang bahay. Ngunit ang mga iyak ay hindi pangkaraniwan. Ito'y iyak ng dahan-dahang kaluluwang nagdurusa. Hanggang isang gabi, isang batang lalaking ulila, si Lino, ang nagtangkang kausapin si Maria. Hindi siya natakot. Dinalhan niya ito ng pagkain at tahimik silang naupo sa ilalim ng buwan. Habang pinagmamasdan ni Maria ang batang si Lino, biglang tumulo ang kanyang luha. Sa unang pagkakataon, nagkaroon siya ng anino. Isang bahagyang itim sa kanyang paa. Isang senyales na nagsisimula siyang magbago. Dahil sa kabutihang ipinakita ni Lino, ang sumpa ni Maria ay bahagyang napawi. Doon niya naunawaan ang kanyang sumpa ay bunga ng isang kasalanan sa nakaraan, na siya'y minsang naging mapanlinlang at makasarili noong siya'y nabubuhay pa. Ang tanging lunas, magbigay ng walang kapalit. Mula noon, tuwing gabi, makikita si Maria sa mga sulok ng baryo. Nag-iiwan ng pagkain sa mahihirap, nag-aalaga ng mga ulila, at binabantayan ang mga natutulog. Hindi siya nakikita sa araw, ngunit nararamdaman sa gabi.
Ang mga nawawalang lalaki, sila pala'y hindi pinaslang, bagkus dinala sa ibang lugar ng mga espiritu upang malayo sa kapahamakan na bunga ng kasalanang pinagmulan ni Maria. Isang gabi sa ilalim ng buwan, si Maria ay tumayo sa gitna ng sementeryo. Sa kanyang paanan, buo na ang kanyang anino. Isang ngiti ang gumuhit sa kanyang mukha at sa isang ihip ng hangin siya'y naglaho. Iniwan niya ang baryo, hindi na muli pang nakita. Ngunit ang kanyang kwento'y patuloy na isinasalaysay bilang paalala. Ang kagandahan ay maaaring bumighani, ngunit ang tunay na anyo ng isang kaluluwa ay nasusukat sa kabutihang ipinapamalas nito. Minsan, ang sumpa ay hindi parusa, kundi isang paalala na kahit ang pinakamadilim na kaluluwa ay maaaring magbago kung may isang taong handang makinig at magmahal ng totoo. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa Sumpa ni Maria. Tuwing linggo, isang bagong kwento ng dilim, sumpa, at kababalaghan ang naghihintay. Handa kang lamunin ng hiwaga at takot. Sa bawat aninong gumagalaw, sa bawat sulok ng gabi, nariyan si Maria, tahimik na nagmamasid.